Uy, alam mo, may kukwento ko sa'yo.
Uy, ano ba yan?
Uy, alam mo, may kukwento ko sa'yo.
Uy, ano ba yan?
Lumapit ka nga rito.
Bakit?
Ano kahapon may nakasalubong akong matanda.
Uy, ano ba yan? Huwag mo na akong anuhin.
Hindi naman nakakatakot eh. Diyan sa baba. Tapos sabi niya sa akin, wala, tanghali pa.
Anong oras? Oh, okay.
Sabi niya sa akin, uy, alam mo siguro dati, ano ka, aso ka. Sabi niya gano'n.
Ay, ala ko. Ano ba yung change
Ala, hindi naman nakakatakot yung patawa.
Oh, tapos.
Nakakatawa nga eh. Sabi niya, siguro aso ka, sabi niya nang gano'n.
Oh.
<coughs> Tapos sabi ko naman, bakit naman po? Sabi ko nang ganun. Sabi ba naman niya, kasi may bukol ka rito. Tingnan mo, pag ako dito kapain mo, merong bukol. Sabi niya nang ganun.
Hmm?
Tapos sabi ko, ay talaga po. Sabi, sige kapain mo. Kasi di kinapa ko yung dito niya.
Hmm?
May bukol nga. Tapos sabi niya, sige kapain mo yung dito ko. Sabi niya nang ganun.
Paano mo nakakilala mo siya?
Ay, hindi. Diyan sa may palengke-palengkean.
Kasi mo na.
Wala yan, okay lang yan. Sa may palengke-palengkean lang.
Ah.
Tapos edi sabi niya, kapain mo yung dito mo. Sige, kapain mo, tinan mo may bukol. Patayin mo muna. Opo, kapain mo yung dito mo. Kapag meron kang bukol dyan, ibig sabihin aso ka.
Ah.
Kapain mo. Meron?
Oh! Ay, no! Ay, no! Ay, no! Kasi
<laughs> Aso daw ako. <laughs>